Sapat ang supply ng bigas sa Northern Mindanao sa kabila ng pagtaas ng presyo nito sa pamilihan sa rehiyon na maging dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Department of Agriculture Northern Mindanao Assistant Regional Director Carlota Madriaga, aabot ang supply hanggang sa katapusan ng taon. Una nang kinumpirma ng DA na may nakita silang price increase mula sa kanilang monitoring noong August 9 at August 11, kung saan 4 to 7% ang pagtaas. Kabilang sa mga dahilan sa pagtaas ng presyo ng bigas ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na nakaapekto sa transportation cost. Lean month rin ngayon kung saan sa buwan pa ng Setyembre at Nobyembre ang harvest season. Maliban sa supply ng bigas, inihayag rin ng DA na sapat rin ang supply ng iba pang agricultural products sa rehiyon, kasama dito ang gulay, itlog, mga commodities, maliban lamang sa sibuyas na may kakapusan. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.